Welcome sa panibagong kaalaman dito sa aking kitchen. Ayan, mag-bake naman tayo ngayon guys ng salmon. Ito ang aking ingredients, soy sauce and olive oil. At mayroon din akong lemon. Squeeze lang natin yung lemon guys kasi masarap sa salmon, medyo maasim. Ayan, mix lang natin. Then after that, na na-mix na natin, ilagay na natin guys ang ibang ingredients. Meron akong spring onion at parsley, yung matigas na part ng spring onion and parsley. At meron din akong garlic. Yan, lagyan lang natin siya guys ng garlic at i-mix natin ng mabuti para ma-mix yung lasa niya. At ilagay na natin ang salmon. Arrange lang natin guys ang salmon. Ganito rin ba kayo guys mag-bake ng salmon? Or anong paborito niyong luto sa salmon? Comment down below. Ayan guys, ganito lang guys, simple lang, pero masarap siya guys, 100% masarap siya at magugustuhan nyo. Ayan, bali pag nalagay na natin yung salmon, mag-squeeze ulit tayo ng lemon. At the same ingredients, yung tira kanina, ilagay natin siya, spring onion and parsley. Ayan, arrange lang natin guys. Make sure na takpan lahat. Ayan, <laughs> nalagay lahat. Ang masarap nito guys na partner is rice. Pero sila gusto nila mixed salad. Ayan, hindi kasi gaano sila nagkumakain ng rice dito. Kaya yan, salad ang partner nila. Pero bukas, pag may tira, kanin ang partner ko. <laughs> Ayan, ganito kami guys. Ganito pala ako magluto ng baked salmon. Then after that, maglagay tayo ng dill. Ang dill kasi guys, ang nagpapasarap dito at mabango siya. Ayan. Actually, yung mga ingredients niya is masarap din siya. Pero yung dill ang pinaka-perfect. Mabango siya. At maglagay tayo guys ng hiniwang lemon on the top. At ibake lang natin siya guys ng 15 minutes kasi ang salmon guys madali lang siyang lutuin. Ayan guys, oh, ready to bake na. Thank you guys for watching. Sana may natutunan kayo dito sa aking recipe na baked salmon. Diba? Lagyan lang natin guys ng konti pala na sauce para mix yung lasa niya. Balance yung lasa niya. O, diba? Thank you for watching!